Aabot sa siyam na libong pasahero ng Ninoy Aquino International Airport ang naapektuhan ng delay at flights cancellations matapos magkaroon ng technical issue sa Navigational Air Traffic Management System nito kahapon. Ayon sa datos ng Manila International Airport Authority, aabot sa halos limampung domestic at international flights ang naapektuhan. Sinabi naman ni Acting General Manager M I A A na si Eric Jose Ines na nakaranas ang paliparan ng glitch kahapon ng eleven twenty-seven ng umaga. Ngunit naglabas naman ng Civil Aviation Authority of the Philippines ng abiso hinggil sa technical issue ng one oh five ng hapon. Bandang two oh two na ng hapon nang bumalik sa normal ang operasyon sa paliparan. Dahil sa insidente, nakikipag-ugnayan na ang M I A A sa mga airline operator para tugunan ang inaasahang congestion sa mga pre-departure gates at baggage claim areas. Ipinag-utos na rin ng M I A A sa lahat ng mga terminal manager na magbigay ng karagdagang mauupuan at magpatupad ng mga contingency me- measure alinsunod sa Irregular Operations Manual, kasama na ang pagbibigay ng malasakit kits sa mga pasahero. Binuksan rin ng M I A A ang mga runway sa N A I A sa loob ng twenty-four oras para sa airline flight recovery operations.